So ganun lang. Ayan, makita nyo yung itsura ng kanyang oil seal. Okay, kinalawang. Ayan, kaya siguro nag-leak na. Okay. Alright, so good day mga boss. Andito tayo ulit sa shop and ito ang gagawin natin for today is itong front fork nitong Honda Rebel 500. Yan, so CMX 500. Bagong-bago pa, no? Pero makita nyo, meron na siyang leak agad sa kanyang fork. Ayan, so hindi na natin to pinalabas dito sa shop kasi nga masyado malakas yung leak, baka magasgas pa tong front fork, mas mahal at mas matagal hanapan ng pyesa. So ngayon, ito yung seals na binili natin, no? Ikakabit natin dito. Yan, makita nyo. Yan. Yan. So in order ko po ito kay Mr. HP. Ayan. And of course, ang gagamitin natin is Protenza Ride Max na fork oil. So ito po, ang viscosity nito is 5W. Ayan. Yan yung gagamitin natin dito sa kanyang fork oil. Kasi actually sa mga big bikes na ginagawa namin dito, kagaya nung ginawa natin na CB 1300. Okay, and of course, ang specialist namin dito sa suspension ay si Ryan. Yan. So, yan din yung ginamit namin. Okay? So, hindi naman kasi kailangan na sobrang mahal yung gagamitin na fork oil. Basta tama po yung viscosity grade and yung mga test ng oil mismo is pasado. Yan. So, ito po, itong Protenza is pumasa sa mga test. Okay, heavy duty siya. Pwede siyang gamitin for big bikes and smaller displacement bikes parehas. Ayan, nakita nyo naman. So, basta sa shock absorbers and forks, pwedeng pwedeng gamitin. Okay? So, yan yung gagamitin natin. Ito pala guys, ang milyahe lang po nitong Rebel is around 3,000. Teka, i-on natin para makita nyo. Ayan. So, on natin. Ayan. Nakita nyo yung odometer. Sorry, madumi. 3,212.8. Batang bata. Okay. Pero makita nyo, nag-leak na yung kanyang fork. Okay. Malakas yung leak nito kaya I decided na sabi ko, hindi na natin sir ilabas kasi yung may-ari, tinatanong kung pwede niya pa daw iuwi. Sabi ko pwede ba naman, kaso delikado, baka tuloy yung magasgasan yung shock. So mas mahal yan. Okay. So gagawin natin, Papalitan na natin ngayon ng bagong seals. Ito. Actually ito guys, pwede din siya for Ninja 400. Same sila ng size. Ayan. So maraming kakompatible na size itong gamit dito sa Honda Rebel. Tsaka sa XADV, pwede rin. So naghanap po kayo ng ganito, pwede nyo pong i-contact si Mr. HP. And of course, sa fork oil, yan, si Protenza. Okay po. So, i-dismantle muna natin to. Okay. Walang ibang gagawa niyan, si Ninong Ride eh. <laughs> So, i-dismantle yan. Tsaka, both shocks na, sasabay na natin. Kasi minsan, pag itong kabila lang, tatagas, minsan ito naman yung susunod na tatagas. So, pag nagpapalit po ng fork, mostly ang ginagawa talaga, kahit sa kasa, is sabay na silang pinapalitan. Kasi sabay lang din naman nagbabounce yan. So, yung edad dapat ng seals is parehas. Okay? So, update namin kayo mamaya. Yung pagbaklas naman ito, hindi naman siya ganun kakomplikado. Pero dahil nga mas malaking motor to, kailangan ng mas malaking space. And of course, yung mga tools na ginagamit. Yan. So, hindi pwede dito yung ano lang, basta-basta lang na. Yan. So, mamaya update namin kayo pag nakalas na namin to. Yan. <laughs> So, ito nyo, bilis lang kalasin, no? Pinatong lang namin siya sa mahiwagang patungan. <laughs> Yan.
Kaya niya, kayang-kaya niya yung ano eh. CB 1300.
Yan. So, ito din yung ginawa namin na patungan dati doon sa CB13. Yan. Ito mas magaan to eh. Makita nyo pagdating sa suspension dito sa shop, lalo pag mga big bikes, si Ninong Ry laging gumagawa. Okay, minsan si Mamen. Kaso busy yata si Mamen ngayon sa electrical. <laughs> Ano men? Ayan. Actually guys, yung owner nitong Rebel, tsaka itong isa pa dito, pagkapatid, ito. Ito ginagawa naman, ito ang gagawin natin dito is auxiliary lights. Ayan, so mag-i-install ngayon si Dex ng TDD na aux lamp dito. Ayan, so family of people na mahihilig din sa big bikes, no? And lalo na mga classic looking bikes. Ayan, ito niya to. Classic to classic din. Ayan. Ayan, so makita nyo, after tanggalin yung dust seal at yung kanyang pinaka-lock. Ayan, snap rings ang tawag dyan.
Ayan. So, ganun lang. Ayan, makita nyo yung itsura ng kanyang oil seal. Okay, kinalawang. Ayan. Kaya siguro nag-leak na. Okay. So, hindi ko alam kung common ba to sa mga Rebel or baka dito lang. Nagkataon lang, no. Ayan. So, ayan. Yan yung kanyang suspension. Yan yung lilinisin. At saka i-assemble ulit mamaya ni Ninong Ry. Yan, para dito. Okay. So, lunch break muna tayo. At ito na nga. Tapos na natin siyang install. Yan. So, yung nilagay natin dito is yung parehas ang nilalagay sa mga inverted fork. Yung spring dito sa taas. So, mas maganda kasi to dahil mas kapit yung dust seal. So, hindi talaga basta-basta napapasok ng dumi. Yan. So, OEM na mga seals yan. Kaya sigurado magtatagal. Yan. Yun yung Rai Works yan. Rai. And ito na nga, nagte-testing na kami ng suspension. So, i-actual pa yan sa daan. Okay, so syempre, si Ninong Ry ulit magte-testing. Oh. Cardo Talisay!
Teka lang ba,
Teka lang.
Ayan, ito na nga guys. Tapos na yung testing. Ano Rai, kumusta?
Ayos.
Goods na? Yun. So makita nyo, yung bounce niya is hanggang dito. Yan, kalahati. Yan. So binabagay natin sa weight ng driver, no? Para at least hindi man masyadong matagtag. Yan. Kaya nga makita nyo, yung handlebar nito is modified na. Minodify natin. Pinalitan actually natin ng aftermarket na handlebar. Tawag dito is Ape na handlebar. Kasi nga, nangangawit yung may-ari. Maikli yung stock. Yan. So I think that's it for today's video. Yan. Ayan. So special thanks sa Protenza Fork Oil. So yun yung ginamit natin para dito sa suspension nitong Honda Rebel 500. Yan. So kung meron po kayong mga big displacement bikes na maybe may same concern nito, pwede nyong dalhin dito sa amin. Pagawa niyo po sa amin dito sa Skill Garage. So by appointment lang po para matune natin yung suspension nyo. Again, it's EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace!